Ayan mga kapilipi, malayo-layo pa yung ating biyahe. So pangalawang uh, content ko na ito mga kapilipi. So pangalawang uh, punta na namin dito sa Real Quezon. So meron lang kaming hinahanap na na beach mga kapilipi. So malayo daw talaga yon, isang oras mahigit. So malayo-layo na ang takbo natin mga kapilipi. Hinahanap natin uh, kung nasaan banda yung uh, mag-asawa Bato Point mga kapilipi. Kasi sabi nila isa raw yung uh, magandang beach mga kapilipi. Uh, dinadayo daw po yung uh, mag-asawa Bato Beach. Yan ang sabi nila mga kapilipi. Sana makarating tayo sa ating na uh, pupuntahan dahil malayo-layo na ang ating uh, biyahe mga kapilipi. Yan, uh. So malapit-lapit na tayo uh, mag-isang oras na, malapit na. So ang dami ng barangay na ating na uh, dadaanan dito. So maraming beach dito sa Real Quezon mga kapilipi. Mamimili lang kayo kung uh, may, may buhangin din dito sa, sa medyo dulo-dulo na mga kapilipi. Uh, pero karamihan talaga may may mga bato, karamihan maraming bato dito. Pero dito sa medyo patag, may mga beach na rito mga kapilipi. Pero mamimili lang talaga kayo. Uh, ang ganda ng kanilang lugar, uh, malamig. Ayan mga kapilipi, ang uh, wala ganong hangin kasi ang hangin pabaliktad sa kabila. Punta na, papunta na sa kabilang uh, isla ang hangin, kaya walang alon dito ngayon mga kapilipi. Tahimik yung ano, tahimik yung uh, tahimik yung paligid mga kapilipi.
Tayo doon, oh.
Ayan, malayo-layo pa rin talaga ang ating uh, tatakbuhin. Uh, mahaba-haba pa. So kunting tiis na lang mga kapilipi, makikita din namin yung uh, mag-asawa Bato Point mga kapilipi. Talagang yan po ang aming sadya na ano, puntahan. Sabi nila isa raw yung uh, pinakamagandang beach dito sa Real Quezon. Dinadayo daw po yan mga kapilipi. Ayan, naghahanap tayo na pwedeng uh, pagtanungan sa sa lugar na ito mga kapilipi.
Malayo ba?
Kaya tayo nag-i-slow down.
Malayo pa ba?
Uh, mukhang uh, tinatanong natin yung uh, isang uh, mo, ano, rider dyan mga kapilipi kung uh, saan banda yung mag-asawa Bato Point.
Mga, mga ilang min, mila, mga ilang minuto?
Ayan. Ayan mga kapilipi, tuloy-tuloy lang tayo sa ating uh, biyahe. Dahil uh, wala kasing uh, signboard yung uh, ano dito na kung ilang kilometro pa o ilang layo pa ang, uh, ang dapat namin takbuhin para marating namin ang mag-asawa Bato Point mga kapilipi.
Sige, sige, sige. Try natin.
Yan, tuloy-tuloy lang tayo. Ang ganda po ng ano nila, ng lugar nila dito. Parang peaceful naman po ito dito. Ayan, mayroon na mga tayong na daanang tulay.
Wow.
Yan.
Yan ang may napagtanungan namin. Yung mga simula dyan sa may tulay na yun, siguro mga thirty minutes pa ang ating uh, tatakbuhin.
Tinanong ko kung anong barangay ito dito eh.
O, malayo-layo pa talaga. Kaya tiis-tiis lang tayo, mararating din tayo. Mararating din natin yan mga kapilipi. Kaya sa mga mga rides, mga pupunta rito, yan. Uh, sundan nyo lang ang aking content mga kapilipi. Uh, hanggang sa makita namin yung hinahanap namin na um, beach. Yan ang sabi nila, maganda raw daw talaga yun.
Ano kaya ito dito?
Kaya pinipilit kong makarating dun sa lugar na yon. Um, ayan, ito mo may barangay naman tayong mga nadadaanan dito mga kapilipi.
Ako.
So may mga beach yan dyan. Ayan, marami rin punta rito kahit malayo mga kapilipi. Ayan, kaya yung mga eh, iba siguro sanay na dito mga kapilipi. Sa umpisa, mahirapan talaga kayo maghanap sa gusto ninyong puntahan. Kaya medyo tiyaga-tiyaga lang dahil malayo. Ayan. Ito mga ano dito, mga beach to, buhangin to dito mga kapilipi. Ayan, may mga beach to dito sa kaliwa namin. Ayan o. Ayan o. Uh, malayo-layo na natin narating. So, takbo lang tayo ng takbo hanggat uh, marating natin yung uh, aming hinahanap na mag-asawa Bato Point mga kapilipi.
Tingnan natin anong maganda.
Excited ako na marating ko yun. Ay, yun talaga yung aking uh, sadya para mapuntahan yung uh, sinasabi nilang beach dito sa Real Quezon. Ayan. <clears throat> Matatry natin kung gaano kaganda ang beach na yun mga kapilipi. Yan, kahit uh, malayo na tayo, yan, uh, sige lang tayo sige.
Ganda dito ah.
Hanggat uh, hindi natin nakikita yung mga signboard. So wala talagang signboard dito mga kapilipi. Kailangan lang talaga natin mag uh, tanong-tanong. Yan dito sa mga residente rito, yung mga nakakaalam. Uh, yan oh. Ang ganda ng uh, view rito, oh, mga kapilipi. Nice, hindi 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 naman sira yung kalsada nila dito. So makinis, espalto, espaltado.
Ayun, yung tuktok na yun, ayun ang sabi niya.
Yan oh. May mga truck pa na tayo na dadaanan, siguro hindi natin alam kung saan galing yan. <clears throat> Ayan, may mga bahay dito sa tagiliran ng uh, dagat. Ayan, may tulay na naman tayo na madadaanan. Hindi naman pala tulay. Ayan, yan ang mga yan, oh. Wow, ang ganda talaga. Ayan ang mga kapilipi, oh. So, sa haba ng ating tinakbo, marami na natin, marami na tayong nakitang mga site na pwede natin talaga hintuan o paliguan. Ayan, uh, pwedeng pwede na rin talaga paliguan yun mga mga nadadaanan namin. Kaya lang sadya namin yung mag-asawa Bato Points. Yan, dito sa may Real Quezon.
Real Quezon.
Yan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng uh, view rito mga kapilipi. Yan, oh.
Kaya
Uh, puro dagat ang makikita mo dito sa kaliwa.
Kaya balik natin.
Ang ganda ng uh, view. Uh, wag lang kayo matakot kasi malayo-layo lang talaga to. Uh, uh, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang tayo hanggat uh, marating natin ang sinasabi nila. Uh, pag mga first timer talaga, medyo kabado talaga tayo mga kapilipi. Siyempre first time natin pumunta rin sa lugar na hindi natin na gamay ang, ang kalakaran dito. Pero peaceful naman po dito. Yan, oh. Okay naman po. Yan, oh, uh, espaltado yung kanilang simin na kanilang kalsada rito. Uh, may jeep pa tayo na sasalubong. Ayan. Yan, uh, mayroon na gagawa ng kalsada. Ayan. Mga, mga nagre-rep-rap.
Kuya, pwede magtanong, malayo pa ba yung mag-asawa point?
Yan, uh, pag kayo mga nag-rides dito, ayan, nagtanong tayo sa mama, mga kapilipi, kung uh, uh, malayo pa ba yung mag-asawa Bato Point mga kapilipi.
Mag ano, mag-asawa ba to? Mag-asawa ba to? Dito pa, makakanaw mo. Ay, mga ilang minuto kaya yun?
Yan, katanong tayo, kaya tayo huminto para malaman natin kung gaano pa kalayo ang, uh, ang ating tatakbuhin bago natin marating yung lugar na yan mga kapilipi.
Siguro mga twenty minutes. Thank you, thank you.
Yan, nagtanong tayo sa mama kung uh, saan banda yon. <clears throat> Dahil kailangan natin magtanong, baka lumagpas tayo kasi hindi natin kabisado.
Ano kaya meron sa mag-asawa ba to point?
Pero sabi nila magkadikit daw talaga yon na bato na maraming pumupunta doon. Marami nakipicture kasi nakita ko naman sa mga picture nila, marami napunta doon. Kinuhaan nila ng uh, magandang picture uh, para dayuhin talaga yung lugar na yan mga kapilipi. Yung mag-asawa Bato Point na sinasabi nila. Yan, excited tayo dyan. Uh, gusto talaga namin marating yung uh, lugar na yan mga kapilipi para matry namin na uh, makaligo dyan sa lugar na yan. Kung anong mayroon. Sabi nila may marami raw isda dyan na uh, pwedeng makita mga kapilipi. Kaya kailangan natin na mag-snorkeling doon. Yan.
Video.
Masarap maligo daw doon sa lugar na yan mga kapilipi. Sana sana ano uh, okay ang uh, pupuntahan nating lugar. Kasi first time natin na pumunta rito sa lugar nila. Yan.
Uy!
Medyo kabado din, siyempre. Siyempre malayo na to. At uh, nagsusulo lang tayo mga kapilipi, wala tayong kasama eh.
Mo ha?
Yan, uh, solo rides mga kapilipi, wala tayong kasama dyan kundi ano, ang aking uh, asawa na si Aling Gina. Yan, ito yung ginagawa namin na pag uh, Sunday. Yan, naghahanap kami ng um, pwede mapaliguan namin pag meron kaming extra money o extra pera na pwedeng um, ano, pagpambayad sa cottage mga kapilipi o tent.
Ano pa ganyan ito kasi.
Mura lang naman tent na sa two hundred fifty or three hundred o dalawang daan mga kapilipi, mga kapilipi. Tapos yung entrance siguro nasa one hundred pesos o pababa pa.
Dulo na, dulo na pala ito yung mag-asawa Bato point.
Uh, depende sa beach na mapapasukan mo. Ang uh, mag kung maganda, ganun talaga kamahal.
Siyempre, ah, hanap buhay nila yan. Kailangan din nila kumita kahit papaano, kahit uh, maliit na halaga lang kasi minsan lang naman yung uh, ganitong pagkakataon na makaligo ka sa kanilang lugar. Kaya na, safe naman sa kanilang lugar mga kapilipi, uh, pumunta kayo dito. Ayan o, wala nga lang ilaw dito paggabi. <laughs> Wala tayong nakita poste. May poste nga ba ako nakita? <laughs> Sana may poste nga ba? Ay mayroon, may poste nga dito. Ayan, may poste. Malayo-layo na kasi itong anong biyahe natin mga kapilipi. So, ang sabi nga nila doon sa dulo, mga isang oras pa mahigit ang uh, ating tatakbuhin bago natin marating yung mag-asawa Bato Point. Kaya tiis-tiis lang tayo. Ang mahirap dito mga kapilipi, pag uh, tayo maplatan, so wala, wala akong nakita vulcanizing dito eh mga kapilipi. Siguro meron naman siguro, baka hindi lang natin napansin yung mga, mga vulcanizing dito. So kailangan talaga yung ating gulong, mga tire natin pagpunta dito, kailangan na ano, uh, to, makapal pa yung guma o bago pa, matibay.